Abi ko, bomba lang ibang nasyon ba?
Sang adlaw nga Lunes, ara kami ga obra sa kampo.
Nasa loob kami ng sasakyan. So kaya hindi namin naramdaman masyado ang pagputok.
Nagapungko kami nga gapuhuway, gulpi lang may naglupok bala.
Biglaan gid nga sumabog.
Halos nakabibingi.
Pagkatapos, daw nagdulom, kay nanaog nang iya bala nga aso.
Umiiyak na yung mga estudyante, mga magulang na nakasakay sa akin.
Dalawang beses siyang pumutok sa taon na ito.
Agad pong nagpadala ng tulong ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo.
Kahit kami nga hindi nga Iglesia ni Cristo, napasalamat kami nang bigyan kami ng tulong. Tsaka maraming salamat sa kay Eduardo B. Manalo. Maraming salamat po.
Nagpunta ako dito sa Iglesia ni Cristo po. Nagpasalamat ako sa Panginoon na gin-ano niya si Ka Eduardo Manalo Kasangkapan nga makatulong po sa amin. Bigyan kami ng Lingap, bigas, tubig, at mga sardinas, noodles. Malaking tulong po sa amin kasi po walang-wala kami po eh.
Maraming salamat po kasi nagtulong sila sa amin ba na hindi kami po iglesia.
Sa totoo lang po, talagang hindi kami makalabas gawa ng ang alikabok. On the spot, yung tulong ng iglesia sa amin. Kaya sa lahat ng iglesia, sa kapatiran ng iglesia, maraming maraming salamat po sa inyo sa tulong na binigay niyo. Malaking bagay na po to sa amin.
Salamat po sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo dahil sa mabilis po na pagresponde sa nangangailangan po. Hangang-hanga po kami sa ginawa po ng mga tagapamahala ng Iglesia ni Cristo sapagkat agad-agad po yung responde po nila na magbigay po ng tulong.
Kaya masaya kami na may tumutulong sa amin, lalo na po yung itong Iglesia ni Cristo.
Sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ay hindi rin po nakalilimot na magtagubilin sa mga kapatid na gawin po ang ibayong pag-iingat at isagawa po ang mga pananalangin.
Sa pamamagitan po ng panalangin na ipaaabot natin sa ating Panginoon Diyos kung ano ang ating pangangailangan para tayo ay bigyan niya ng patnubay, ng kanyang paggabay, ng pagpapalakas ng loob na kailangan-kailangan po ng mga kapatid natin sa panahong ito.
Dako man ang pagpasalamat namon una sa Diyos nga bisan sa amo na sitwasyon, wala kami gipabayaan kay hindi kami tamaan ka apektado.
Ang pag-iingat niya, higit sa lahat, nakatawid kami sa kalamidad na dumating sa buhay namin.
Mas lalo pong may dahilan na magpasalamat dahil hindi po mabilang yung kabutihan ng Ama na ginawa po sa amin.
Mas lalo po tayong magpasalamat kasi ganun man yung mga trahedya, iniligtas pa rin tayo.